<laughs> Napaso ang gilagid. <laughs> Ano lasa? <laughs>
Ang ungat.
Ah, for today's video. Ayan guys, nagluto na naman tayo sa ating mahiwagang oven. Silipin natin guys kung ano yung niluluto nating napakasarap. Oh! Ayan guys, oh, nagmamantika pa oh. Sa sobrang sarap oh. Grabe. Wow. Napakasarap nito guys. Bangus. Ang tawag dito? Bangus na inoven. <laughs> Ayan guys oh. Ayan, tanggalin na natin guys ang ating nilutong uh, bangus. Inoven na bangus. Ayan go. Wow, sarap. Patay na natin guys oh. Patay na natin. Tatanggalin na natin ang ating inoven na bangos. Wow, ang sarap guys. Inoven na bangos. Wow. Ang sarap. Oh. Oh. Crispy. <laughs> Crispy guys. Pwede tikman mga kwende.
Saway ka talaga. Hindi pa nga ako nagsusuklay.
Ah. Ah. Ah, si Kwende guys ah. Ayan, ganda ni Kwende guys oh.
Wow. Sira ulo.
<laughs> Wala pa ligo yan.
Wala nga suklay.
<laughs> Wala pa suklay, walang ligo. Pero maganda na maganda guys no.
Wow, ang sarap. Nakaangat na yung balat.
Ayan. Ito to, sausawan. Ano? Anong lasa?
Sarap.
Masarap?
Isa pa nga.
<laughs> Nakapaulit sa sarap. <laughs>
Ang angat.
Napaso ang gilagid. <laughs> Ano lasa? <laughs>
Ang angat. Ang tinik pa.
Tayo na naman yung titikim.
Ang sarap.
Tikman natin yung ating nilutong inobi na bangos.
Ay, nalaglag pa. Ang sarap.
Inobi na bangos.
Mmm.
Ang sarap.
Grabe, lasang-lasang ano guys, mga
Mas masarap siya i-oven pala.
yung Ricardo.
Ano? Abo, mo, umangat talaga yung balat niya, oh. Ang sarap niya.
Saka lutong-luto yung ano, yung loob. Grabe guys.
Ang sarap pala mag-oven.
Lahat ng Ricardo mo talagang nasa laman na. Wow. Piyesta na naman dito sa ano, sa bahay.
Kumain ka pa ng marami. Sige. Magaling din po maglutong mama ko.
Ito, sawsawan guys oh. Tapos meron kaming adobong pork chop. Tapos itong ano, ah, longganisa.
May ham.
Saka may ham pa guys. Oh, wow. Yan, salamat sa sponsor nito guys, yung ham. Yan, maraming salamat sa ating ano, pamangkin. Binigyan tayo ng ham. Yan guys, kain na na. Mm. Sarap guys, oh. Talagang mapaparami ka sa ano, sa kanin guys. Sarap. And thank you for watching guys. Please like and share. Bye-bye.